Actually guys, these past few weeks, medyo busy talaga and parang feeling ko magkakasakit ako. Kaya as a mom, alam naman natin na hindi yan pwede. Kaya during this time, bigla kong naalala yung TOTGA ko, yung kahit anong mangyari, may special place pa rin talaga sa puso ko until now. Yung kahit na hindi na kami laging magkasama, hindi ko makakalimutan kung paano niya ako inaalagaan. Yung kahit anong mangyari, alam kong may taong hindi ako pababayaan. Kahit hindi ko hingin, ibibigay yung alaga na hindi ko alam na deserve ko pala. Ang TOTGA ko, the one that gives alaga, sila mama. Sila yung hindi ako iniwan kahit kailan. Sila yung unang takbuhan ko lalo kapag masama ang pakiramdam ko. Dati sila yung nag-aalaga sa akin. Ngayon, ako naman ang nag-aalaga sa family ko. Pero hindi ko to kayang mag-isa. Siyempre, UNILAB pa rin ang kasama namin sa pag-aalaga. Katulad ng kung paano nila inaalagaan ang aming pamilya simula noon. Ngayon, natutunan ko na yung alaga. Hindi lang para sa family, pero para rin sa mga taong nagbibigay ng pagmamahal sa kanila. Ito yung alagang natutunan ko and alagang ipinapasa ko. Ikaw, sino ang TOTGA mo?
Alagang UNILAB yan!